Binugahan na naman ng tubig ng China ang bangka ng Pilipinas na maghahatid ng supply sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Pinalibutan at hinarangan din ang ilan nating barko.
Sa kabila ng pangaharas na yan, nanindigan ng China na Pilipinas pa raw ang may kasalanan. Nasa frontline ng balitang yan si Bryan Castillo.
Ang pambobobang ito ng China Coast Guard sa barko ng Pilipinas noong August five ngayong taon, naulit na naman kaninang umaga sa gitna ng resupply mission sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Wala pang inilalabas na video ang Philippine Coast Guard ng aktual na pag-water cannon ng China. Pero base sa impormasyon mula sa ating National Task Force for the West Philippine Sea, ang China Coast Guard Vessel o C C G five two zero three ang nambuga ng tubig sa Philippine Supply Vessel na M L Kalayaan. Yan din ang vessel ng China na nambangga noong October twenty-two sa bangka ng Pilipinas na Unaizah May two na hindi noon natuloy sa paghahatid ng supply sa B R P Sierra Madre. Ayon sa Philippine authorities, ang likuran lang ng M L Kalayaan ang binugahan ng tubig ng China pero nabigo itong baguhin ang direksyon ng ating bangka. Bukod sa pambobomba ng tubig, hinaras din ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia vessels ang ating mga barko. Pinalibutan at tila kinorner. Delikadong pagmaniobra rin daw ang ginawa ng China. Pero hindi ito lahat umubra dahil nakalusot pa rin ang dalawang bangka at naihatid ang supply. Kinundena ng National Task Force for the West Philippine Sea ang insidente. Lehitimo raw ang naturang operasyon at nalagay sa panganib ang buhay ng mga kasama sa misyon dahil sa ginawa ng China. Pero ayon naman sa tagapagsalita ng China Coast Guard, iligal ang panghihimasok ng Pilipinas sa Ayungin Shoal na tinatawag nilang Renai Reef dahil hindi humingi ng permiso ang Pilipinas sa China. Binundutan din daw nila ang mga barko ng Pilipinas pero pinalusot din kalaunan alang-alang sa tinawag nilang special arrangements sa paghahatid ng supply. Dahil sa pinakabagong insidente kanina, nagpadala na ulit ng diplomatic protest ang D F A laban sa Beijing. Suma total, ito na ang ika-isang daan at dalawamput anim na diplomatic protest na inihain ng Pilipinas laban sa China sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Para naman kay Senator Francis Tolentino, walang pinagkaiba sa mga pirata ang inaasal ng China. Nilalagay raw kasi nito sa alanganin ng seguridad at estabilidad sa rehiyon. Tinawag namang abuser at gaslighter ni Senator Risa Hontiveros ang China. Pinagmumukha raw nitong Pilipinas pang nangihimasok kahit sila ang nasa ating teritoryo. Kaya mas mainam daw na pagtuunan din ng pansin ang modernisasyon ng Philippine Navy at Coast Guard para hindi raw tayo basta-basta binabraso ng China sa Ayungin Shoal. Nagbabalita mula sa Frontline, Bryan Castillo, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.